Aba.
Na nalaglag tayo si ano, sabi niya, ano, nananakit na yung ulo ko, baka parang hindi ito makapasok bukas. Aba, maya-maya, buti na lang, tinalaglag ko sa pagka, pagkabaksak niya.
Madam, thank you po. Andito po tayo sa ano, Candelaria, Quezon, no? Sa ano po, titingin tayo ng kiluhan. Timbangan niya po. Liko Marketing. Oh, dami pala dito ng ganito. Quality. Power spray. Meron po ba kayong ano, kiluhan?
Meron.
Magkano po ang Fuji? One, sa one twenty kilo. Fuji, one twenty.
one fifty?
twenty lang po, one twenty.
one fifty, two hundred.
Fuji?
Oo, Fuji.
Yung pong ganitong kiluhan.
Ah, ganyan patong.
Opo, yung relo, relo po, relo.
Hindi yung bitin. Ano yun? one hundred at saka one fifty.
Magkano po sa one hundred?
six thousand.
Aba, ang taas na ano po.
Original kayo? Original.
Wa-, magkano po ang last price nun?
Hanggang five eight lang. Buhay naman sa hapon.
Bueno mano sa hapon. Ay, yung pong mas ibang brand.
Wala kami.
Wala po yung mga Asahi. five eight, ang taas pala.
Ah, meron kaming ibang brand yung nakabitin. Pero pagpatong Fuji lamang ang one hundred kilo.
Taas po pala.
Original yon. Kaya wag ka nang maghanap ng iba.
Oh, yan. Nandito po tayo sa Liko. Day version ho. Sa Lucena po tayo titingin ng kiluhan.
Kahit anong mangyari, huwag mo silang bibigyan. Wala rin. Siguro pas. Siguro. Hanggang di ko sila nakakausap, wala silang makukuha kahit nasa na kami. Sa ngayon, maghihintay tayo. Kaya natin sila mag-isa ng plano natin. Excuse me, Detective. Nandito si Arthur Gates Chang, ang Chairman of Board of Directors.
Alam po, galing po tayo sa aking pinsan po.
Uy, kasama ko si Magdalena White. Kamusta, Miss White?
Yan, kaya ho tayo tumingin na ng kiluhan.
Isang karangalan.
Nakakatulong sa'yo si Miss White. Mabuti.
Kaya po, nasa biyahe na po tayo.
Ano nang iniisip niyo? Ah, marami siyang impluwensya sa mga bagay na ganito. Pero yung dahilan ay hindi ko maibabahagi sa'yo.
Yan na po ang view ng Bundok Banahaw.
Ano ba ang ibig niyo sabihin, sir?
Mas sabihin ni Mayor na may mga bagay na nakasalalay dito na medyo mas mataas kaysa sa sahod mo.
Bundok Banahaw.
No offense. Nag-aalok lang siya ng tulong.
Eddie, ba't di mo na lang sabihin kay Mayor na taasan ang sahod ko sa tamang antas para walang problema?
Alam mo, nangyari na sana yan noon kung medyo mas naging diplomatic ka lang. Pero tiyak na mapag-uusapan natin yan.
Teka, nagbibiro lang ako. Para sa akin, papasa ako sa first grade. Pag pumasa ako sa first grade, gusto niyo mapabilis yun, hindi ko kukontrahin yun.
Tapos meron pang one hundred forty thousand dollars na bigla na lang nawala sa madrugada check cashing case.
Ah, kaya pala. Wala akong kinalaman dyan. Oo, Collins, meron tayo. Hindi ka nakita. Ibigay mo yung gusto ko. Wala akong papatayin. Basta go. Pwede ba yan? Ako tunog kalmado sa'yo. Oo. Oh, kalmado ah.
Sarado na. Na-traffic na. Silangang Marin. Anong oras po busag sa Asara?
Alas singko.
Alas singko, ay di kasara-sara lang pala. Meron din po ba kayong tindahan, tinda dito ng ano, kiluhan, kilo, kiluhan?
Na ano?
Yung kiluhang one fifty kilo, yung patong one twenty kilo.
Dating kami meron.
Wala po, wala.
Hindi dating kami meron kami rin dito.
Kasasarado lang pala.
Hindi kami naka
Ano po ba oras na?
four fifteen sa sarado rito.
Ay, ano oras na po ngayon?
Uh, alas singko nuwebe na.
Ah, ten minutes na pong sarado.
Ayun guys.
Sige, thank you. Silangang Marin po. Inabot na tayo ng sarado. Dini po pala ay puro harang ang ano, ang kalye. Ewan ko kung ano meron din ngayon. Napasabay pa yung ano. Aba.
Pagturong kapal po pala ng tao din eh. Pupunta po tayo sa ano eh, ra ratio. Ratio. Oh, pagkakapal ng tao. Ari po, simbahan, no? Oh. Oh ba? Pambihira rin natin napasukan nga rin. Ha? Sa kabilang kalye po tayo, pagkakapal po pala ng tao din eh. Fiesta baga dito.
Muna kayo.
Malayo pa po ba yun?
Diyan lang yun, malapit lang.
Ratio.
Presyo.
An ano po ba meron dito ngayon?
Ah, pasaya sa pista.
Oh.
Pista.
Ka-Bestfriend T V ha.
Uy, Best Friend T V! What's up?
Buhay bukid.
Buhay bukid.
Oo. Hahanap ako ng kiluhan. Oo, marami araw-araw.
Kiluhan, kiluhan, kuya.
Ha?
Kiluhan.
Sa ano? Sa YouTube, YouTube.
Ayun. Anong pangalan nan?
Oh. Ka-Bestfriend T V.
Best Friend T V.
K. K A, oo.
Ikaw, kuya. Eh. <laughs>
Sige kuya, thank you ha. Hinahanap po natin ay yung bilihan ng kiluhan. Saan kaya yun? Pagkakaudurong kapal po pala ng tao ngayon din eh.
Aba. Are po ay siyudad ng Lucena, oh. Siyudad ng Lucena. Ay, puro lakad na lang po rin magaganap. Ratio, saan kaya ratio? Pambihira. Malayo pa pala. Manding kahoy, gahol na tayo sa oras at pagsarado na, oh. Ayun, yung ratio bukas pa. Ito na yung ating hinahanap. Kopya. Ayan, ito na po. Walang siya. Ito na, oh. Meron po ditong kiluhan, ano? Kiluhan. Kiluhan. Pwede po ba din sa loob? Ano, Fuji.
Wala na po.
Yan, or po pala.
Uh, ito po yung mga ano, uh, sabay namin.
<laughs> Di kuya, yung sa one hundred kilo ha.
Ah, uh,
Ah, napasuot na po tayo din eh. Pagkakadaan pala din mga ano.
oh.
<laughs>
Ito po. Ito po yung sir, yung one hundred kilo. Then dito po sa one twenty kilo natin, three eight ninety-five, tapos dito po ay three seven twenty-five. Bali yan. Mayroon po siyang one year warranty, seven days po na replacement. Ito po yung kanya. Eh. Tapos yan po ay...
Ari ay sa kulay lang ba nagkaiba siya?
Opo. Ito po ay pares ng kulay. Mag, ano lang po ito, lamang lang po siya ng twenty kilo. Dito po ay one hundred.
Asahi. Ah, anong tatak?
Yes po.
Asahi, ano?
Asahi brand po. Magandang brand na po yan.
Ay, wala naman nalabas ngayon ng Fuji. Sanay kasi kami sa Fuji ay.
Wala po kami stock kami ngayon sir na Fuji.
Pero, ah, sige, yan na lang.
Ubos na po.
Yan ang ba pinakamura?
Yes po sir, ito na po pinakamura natin. Kasi pag sa Fuji, medyo mas mahal pa po dito. Kasi mas mahal.
Di magkano ang alis ko dito pag itong ano lang.
Bali po siya, dati po siyang almost four thousand three hundred ninety-nine. Dat, ngayon po ay three seven twenty-five na lang po.
Dito, magkano mamiminos ko?
Ito po, dadagdag lang kay sir ng one hundred. one twenty kilo na. Kung gusto niyo po.
Magkano ka last price niyan?
Last price po talaga three eight ninety-five na sir. Yun na po talaga.
Sige, yan. Oo.
Bali ito na lang sir, one twenty kilo. Kukuha lang po ako ng bago stock.
Sige, sige.
Dito lang tayo sir.
Anong pangalan nga niyo yung tindahan ninyo?
Resha Department Store po sir.
Yun naman pala. Napasuot na po tayo din. Ako abot na ng Candelaria eh.
Mga sir, eh. Layo pa ng pinuntahan sir.
<laughs> Oo, nasubok.
Vlogger si sir.
Madami po pala din yung mabibili. Kailangan lang pamalit. Ano kuya, tama ano? Ya, silin, no, ay, po hindi. Ay, ang gatong kuya, ano, ay kahoy ay. Sa buhay bukid kuya ay.
Ang ganda manirahan po doon.
Oo, ay hindi ari-ari. Magkakauling agad. <laughs> Yan po. Para po pala yung mga presyohan, yung, mahihi, yung may mga balak bumili, ano. two sixty, three eighty-five.
Mura lang sir, mura. Ratio, Ratio Department Store.
Ratio, department store, address, address, address.
Ah? Ah,
<laughs>
Zamora Street, Barangay sais.
Yo, naman pala, ano.
Zamora Street, Barangay sais, Lucena City.
Yo. <laughs> Sulong lakad na rin ay. Aray po, yung mga ano.
Sir, shoutout mo yung mga babae doon, oh.
Ikaw na mag-shoutout.
Doon, doon.
Madam, vlog po. Ako nakiki, ano, bibila akong kiluhan.
Ano pangalan ng vlogger na yun?
Ka Best Friend T V, Buhay Bukid, ha. Baka may naasahan mo ako natambling doon. Oo, oh, Buhay Bukid.
Ay, kilala ko yun si Sir. Napalo ako dyan.
Aba, ay kahusay naman noon.
Ay, followers ko.
Baka naman hindi ako yun.
Sir, ikaw yun.
Gaman. <laughs>
Abot pa kami, sir, pamerienda.
Aba, ay tama-tama yun. Sige, sabay-sabay na tayo. <laughs> Pag naka-discount ako ng ano dito, hahapi tayo.
Sa amin dito ka bibili. Only
Oo, oh, nakabili na nga ako dito. Hinahanap ko yung Fuji na kiluhan.
Department Store.
Yung ratio depart.
City, Philippines.
<laughs> Oo, oh, ayos po yan. Talagang ganon.
Oh, kailangan natin kumita ng pera sa pamamagitan ng vlog vlog.
Ano ba, sir? Ah, J, J, uh, Buhay Bukid, ano?
Mga Durabox po. Ang dami pa sa loob.
Sakit daw ng ulo niya. Sino sir?
Meron ho, yung kiluhan. Ako nakikiano lang. Ari pala lahat yung inaano nga. Aba.
Mabuhay.
Ay pang big time na po pala ari, hindi natin na rin kaya. Yung pong mahihilig sa ano. Aba.
Na nalaglag tayo si ano, sabi niya, ano, nananakit na yung ulo ko, baka parang hindi ito makapasok bukas. Aba, maya-maya, buti na lang tinanggal ko din sa pagkaka, pagkabaksak niya.
Madam, thank you po. Kiluhan yung aking tinatarget.
Parang ano, parang
Oh, yung timbangan sa, sa gulay po, sa gulay. Kiluhan ng gulay.
Eh ay, wala ka sa maliit kasi sakyan namin eh. Hirap na nga kami dito magbitbit.
Ay, sa kanya na try. one twenty.
Ay, ito ma'am.
one twenty kilo.
one twenty kilo sir. Ay, bubuksan ko lang po.
Oh, ayan si Sir, oh. Nagbablog ata.
Naganda lalaki, ano ba?
Para si James Reid yan.
Anong oras po pala nagsasara dito? Six.
Ayun, pakita nyo ito si ano to.
Pang motor pala yan, sir. Pang motor vlog kayo, sir. Ako nga po pala si Rodney.
Yan, lagi, ipakilala mo yung sarili mo. <laughs> Oo ah.
Anday sir ng resyo. Ito sir ang aking kakambal. Okay, mukhang kakambal na puwit.
<laughs> Ay, yan.
Ay, sir, ano bang yung ano?
Are po ang ating tinarget din. Ha?
Yes sir, one twenty kilo na siya.
one twenty kilo.
Oo, pwede natin testing.
Yan, are po, bagong ano natin. Sige, paresibuhi, ayos na, ano.
Hmm, sir, nagana.
May wa warranty.
One year warranty sir.
Ito, testing mo daw, testing mo daw. Ito, try mo daw.
Ha? Bali yung
Ah, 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 ba't na ganun?
Ilang kilo ba yan?
<laughs> Joke lang yun, ano.
six, one twenty.
Oh, ako, sasakay ako. Ilang kilo ko?
Yan, oh, kaya nga yan sa pantao.
Kayang-kaya sir.
Paano naman natin malalaman ang kilo?
Yan.
Ako is sixty-nine.
Yan na yun, ano, sure na, wala ba kayo nung fifty fifty kilo, ano?
sixty-nine niya ako.
Ito sir, yung ano niya palagay.
Ako pare, testingin mo.
Matibay naman yun. Yeah.
Ano ba yun? Parang may nabukol dun ay. <laughs>
<laughs> Ano na, testingin niyo.
Para may na...
Ano sir, nagana naman po.
Hindi, ayos na, no? Ayos na. Para may nabukol na yan, no?
Bali, may one year warranty po tayo. Major parts niya po sa loob. Pag di po nagana yung kanyang ano, yung kanyang timbang po.
Ay, meron ba laki yan sa ilalim, kuya?
Wala naman.
Tingnan mo daw. Ay, wala nga. Ayos, ayos lang.
Mga kasi sir. May one year warranty, seven days po replacement.
Sige, sige.
Then ito po sir yung kanyang makapal na panglagay sa ibabaw po.
Ah, quality talaga, no?
Ito po yung nut niya, panlock din. Mag ilalagay niyo po siya.
Sige, okay na.
Okay naman sir.
Arin na po ang ating nabili, oh. May kasiyahan pala dyan, ano?
Sir, sir.
Dito sa Lucena.
Oo sir, meron.
Walang dyan, hindi ko naman alam, ay. <laughs> Okay, bakbak eh. Dali. Are po, magsasautan daw si kuya.
Uh,
<laughs> Wala eh. Nagha naghahang si kuya, loading. Naglo-loading. Are po, ipaparesibuhan na.
okay na po.
Hindi ni po kay madam. Oh.
Pangalan niyo po, sir?
Jason Habalya.
Lucena lang po.
Oh, Tayabas po, Tayabas.
Lucena lang po.
Magkano nga yun? four thousand ano? Napalabas ang pinag-anohan ay.
three eight ninety-five.
Oh, three eight. Tama ba? four thousand ano? Talaga pong hipid na hipid.
Oh!
three eight. Kailangan ho natin na rin, kaya rin inuna kong bilhin. Oh, four thousand po, madam.
Shoutout to sir.
Yan si madam mo, na, namimili. Shoutout daw kay madam mo. Otoy, kaway, otoy. Oh, ari po yung buhay bukid lang ha. <laughs> Wala, baka inaasa ko natambling doon, ano kuya? <laughs> Yan nga.
Pa-break daw.
Fuji din na ano?
seven point five na Trisha. Trisha.
Shoutout mo kuya yung mga kasama mo sa bahay, yung mga kilala mo.
Ay, shoutout nga pala kay mama.
<laughs> Yan.
Sana pautangin niya na ako bukas.
<laughs> Ah, yari. Oh. Oo. Yan, baka po kami babatiin, oh.
Ako na sa Australia. Shout out.
Ayan, oh, panalo po yan. Oh, ang mga manonood po natin, ano, marami nasa O F W po.
Tari natin kay Bossing. Para makita niya yung pagmumukha niya.
Yeah, salamat po sa lahat ng staff ng ano. Ano ba? Ratio, ano?
Ratio Department Store po.
Ratio, yan.
Ako po si J C.
Yeah, batiin mo na yung gusto mong batiin at ano
Ah,
J C!
ano.
binabati ko nga pala ang ano.
Giancarlo De Vera.
<laughs>
Sina-shoutout ko nga pala si Edward Concepcion ng Lucena Ratio.
Yun. Bigay na bigay, ano.
Mabait na tao. Aso hindi patuli.
<laughs>
Sir, mababait ang staff dito. Sabihin mo, balik kayo dito.
Oo nga.
Hanapin niyo, magbibigay rep.
Dali, oh. <laughs>
Sir, ah, uh, yun po si Edward.
Opo. Yan, thank you po.
Si Edward po ay magpapa magpapalibre ng pansit.
Ay, yun!